Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Medyo malungkot po ang balita natin ngayong araw. Uh, ang ating mahal na Santo Papa, uh, pumanaw na si Pope Francis kaninang seven twenty-five or thirty-five A M doon sa Roma, Italy, no? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang buong simbahang Katolika ay nagluluksa ngayon sa pagkawala at pagpanaw ng ating mahal na Santo Papa, Pope Francis, sa edad na eighty-eight years old. Alam po natin si Pope Francis ay nanungkulan bilang Santo Papa sa loob ng thirteen years. Kahapon, kahit hindi maganda ang kanyang pakiramdam, makita natin ang kanyang mukha, pagod, nahihirapan, pero nagbigay pa siya ng kanyang mensahe sa araw ng pagkabuhay. Kahit mahina na po, pinilit niya pa rin magserbisyo para sa simbahan. Nagpapakita lang ito na si Pope Francis truly hindi natin makakalimutan na Santo Papa sa ating simbahan sa Roma, Roma Katolika. Grabe ang kanyang pagmamahal. At the last breath, inalay niya ang kanyang buhay sa pagmamahal sa atin guys. Ewan ko lang kung meron pang Pope Francis na darating na tinitignan ang kalagayan ng mahihirap, mga kubos, inaapi, mga taong sa ibang tao wala nang silbi. Siya lang po ang unang Santo Papa nagbigay dangal at respeto sa mga kapatid natin na L G B T. Ipanalangin po natin ang kapahingahan ng kanyang kaluluwa. Rest in peace, Pope Francis. We will miss you a lot. Mananatili po sa ating mga alaala at puso ang kanyang tinuturo, magiging mapagkumbaba, matulungin, mapagmahal, mag-share ng kung ano man meron tayo na sobra sa ating kapwa. Kasi guys, no, sa totoo lang, hindi naman natin madadala lahat ng yaman natin dito sa mundo. Konti na lang guys ang mga tao sa ngayon na may damdamin na tumulong sa mga taong mahihirap, inaapi. Konti na lang po. Ako, may, may nalungkot ako, no, na nagpahinga ni si Pope Francis, pero Masaya na rin ako kasi wala na siyang sakit, wala nang kahirapan sa kanyang katawan at nakapag pahinga na siya at umuwi na sa kamay ng ating Maykapal na si Hesus Kristo. Sa muli po guys, panalangin po natin ang kaluluwa ni Pope Francis. Yun na po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. Kita-kita po tayo sa susunod na video.